Ngayon na yung last day natin dito sa Cavite. Nalulungkot ako kasi alam niyo naman dito ako nagsimula. Kami-kami nila Sob, nila Kuya Alamat, yung Mabisa. Dito talaga nagsimula yung sa may Gentry kaya naluluwa ako. Isu-surprise ko kayo, papakita ko sa inyo yung bahay natin.
Kaya dapat... Ayan na.
Oh!
Ayan.
Na! Ang ganda no!
Ganda no?
Ano yung bahay ng gagamba?
Uy! Ano yung bakery?
Pansamantala lang to.
Ano? Maganda na yung bahay doon, ba't lumipat pa dito? Tingnan mo naman doon, ah!
Guys, medyo malungkot tong vlog natin ngayon kasi ngayon na yung last day natin dito sa Cavite. Kung nabalitaan niyo nung nakaraan, in-announce ko na ita-transfer ko si YG. Kasama nun yung paglipat din namin o pag-alis namin dito sa Cavite. Sa totoo lang, naiyak talaga ako na lulungkot ako kasi alam niyo naman dito ako nagsimula. Kami-kami nila Sob, nila Kuya Alamat, yung Mabisa. Dito talaga nagsimula yung sa may Gentry kaya naluluwa ako. Pero wala, kailangan natin mag-move forward lalo na may mga kasama tayong bata. Kaya ngayon papakita ko sa inyo yung itsura ng bahay namin ngayon. Ayan o. Sobrang gulo kasi nagliligpit na kami. Ayan. Tapos ito na yung truck. Tsaka mamaya guys, papakita ko sa inyo yung bago namin lilipatan. Nice, kaya ba kayo? Ready na oh. No, ya, ready ka na ya? Ayan o. Lahat ng gamit namin, si Big Boy, si Jericho, Madam.
Sasama si Rutek.
Ayan. Yan, yan, yan. Nandiyan na lahat ng gamit namin ngayon. Tulog pa yung mga bata. Mamaya papakita ko sa inyo yung bago namin lilipatan. Yo, nandito na kami ngayon sa bagong bahay namin. Ngayon, hindi pa nila nakikita yon. Kami pa lang ni Big Boy nakakita nun kasi binaba namin lahat ng gamit eh.
Gamit.
Ngayon, isusurprise ko sa inyo, isusurprise ko kayo. Papakita ko sa inyo yung
Kaya nga dapat...
Eh, oo nga.
bahay natin.
Dapat may aircon na yun.
Tsaka guys, ha?
Dapat may aircon na yun.
Oo nga.
Marami aircon yun ha. Kailangan namin yun.
Ang arte mo naman. Ay!
Kakalipat lang natin.
Ay!
Oy,
Ay!
Tsaka,
ikaw, oy. Siguraduhin mo na mas maganda pa yung bahay na ilipatan niya kaysa sa bahay natin sa Cavite, ha?
Oo!
Oo nga.
Kasi yung balat ko, hindi itong pwede napuan ng langaw at saka ng lamok at ng insekto.
At saka sabi...
Kuya Awa, dapat malaki yan. Dapat malaki
Tama!
Ay, gusto ko mansyon!
bahay yan.
Gusto mansyon!
Oh, ano?
hoy, ang dami niyo nung sinasabi kayo na mismo humusga.
Mansyon! Mansyon.
O talaga!
Tignan niyo na lang ito, tara.
Wait lang!
Tsaka teka lang, why you pansin ko parang sikat na sikat ka rito sa Caloocan?
Oo nga eh.
Bakit?
Paano sabi?
Kasi tingnan mo, halika, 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 halika.
Paano sabi? Paano sabi?
Ayun o.
Tingnan mo. Oh!
Nakabandal dito, no?
Dila ka, hindi.
Oh, dila.
Testing lang, dila ka, dila ka. Dila.
Tumila ka mo!
Dila. Oh! Tangina.
Kay Joey.
Kamu ano?
Hoy, hoy! Huwag mo baguhin usapan, ha?
Ikaw.
Oh, halika na, halika na.
Di ba iniswapa?
Usapan, boy.
Pupunta na nga tayo doon. Pupunta na tayo. Malapit na. Dito lang pagkanan lang natin.
Hoy, dapat malaki yun. Maganda yun.
Oh, dapat malaki! Dapat mansyon yun ha!
Malapit na.
Simple lang, simpleng bahay lang, YG.
Sige, bahay.
Simpleng, simpleng bahay lang.
Sige, malaman namin.
Saan yung bahay natin?
Malaman,
Bilisan nyo!
Oh, halika, halika, halika,
malaman, boy. Malaman, boy.
Ay, ba yung bahay natin na yan?
halika, halika. Oh, pikit nyo yung mata niyo tatlo.
Ay, ito ba? Ito ba? Maganda to, maganda to, ah.
Pikit nyo. Pikit nyo.
O, sige, pikit, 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 pikit.
Ipikit nyo, pikit nyo, pikit, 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 pikit.
O, pikit.
Pikit, pikit.
O, pikit.
Alalayan nyo, alalayan nyo. Tara, tara, tara. Alalayan nyo, alalayan nyo. O, dito nyo harap. Yan, dyan, dyan, dyan.
O, ayan na.
Okay, dikit, dikit kayo.
Okay.
Okay.
3, 2,
3, 2, 1.
1. Ayan na.
oh!
Ayan, ganda no?
Ganda, ano yan? Bahay ng gagamba?
Uy!
Bahay ng gagamba yan?
Anong bahay ng gagamba?
Sino, wala pang aircon yan. Baka surutin pa kami niyan eh.
Ano ba yun?
Uy!
Ino to?
Baka isang ganang kulang dyan eh! Mag-iba na yan!
Uy, wag ano
Ano?
Ina ko, Kuya, ano yung bakery?
Bakit pa? Oo nga, ano yun?
Bakery ata yun eh.
Bakery, hindi yan bakery.
Baka mamaya may pandesal pa sa loob niyan.
Oo nga! Uy! Ano ka pa naman?
Puro kayo
Maganda na yung bahay doon, ba't lumipat pa dito? Tingnan mo naman na.
Oo nga.
Uy!
Uy, uy, uy,
Baka masira yan, uy!
wag nga kayo sumig.
Talaga masisira, baka ikaw pag humiga ka pa lang dyan, sira na yan eh.
Wag nga kayo.
Ang liit nito. Ginang hindi ko babagay dyan.
Ano gusto niyo? Dito kayo matulog sa labas?
Oh, yung...
Hindi!
Hoy, hoy, hindi.
Hindi rin na ba?
Tahimik na, tahimik na. Tiis lang, tiis lang.
Kuya Uwa, baka...
Hindi, wag ka tigil mo yung bibig. Tiis lang, ngayon lang naman to kasi alam niyo naman ginagawa pa yung isang bahay doon. Pansamantala lang to.
Ano ba samantala?
Kuya Uwa, baka
Ayoko!
Talaga dapat ngayon
Ayoko!
hanginin lang yan eh.
lang yan!
Ang ganda-ganda niya, no?
Samantala.
Hindi pa lang naayos.
Kuya Uwa, baka...
Hindi pa lang naayos yan.
Kuya Uwa, baka hanginin lang yan.
Oo!
Katulad ng posporo yan eh. Oo, oo.
Posporo. Tama na, tama na. Sige na, pasok na. Tulungan niyo na lang kami.
Uy!
Pasok yung namin
Hindi ako papasok dyan!
Tulungan niyo na lang kami mag-ayos. Tulungan. Halika na, mag-ayos na lang tayo.
Baka sarutin pa kami dyan.
Mag-ayos.
May pandesal pa yan eh.
Bahala kayo dyan!
Mag-ayos na. Ikaw. O sige, diyan ka sa labas. Gago.